Ang apelyido at ang suporta mula sa magkabilang partido, yan ang naging alas ni dating MTRCB Chairperson Grace Poe, kaya siya nangunguna sa senatorial race. Kalakip na daw kasi ng kanyang kandidatura ang pangalan ng yumaong action star na si Fernando Poe Jr. Dagdag pa riyan ang suporta ng mga personalidad gaya ni na dating Pangulong Joseph Estrada at Vice President Jejomar Binay. Malaki rin daw ang naitulong ng patok na mensahe ng kanyang political ads at ang pagsali niya sa mga debate.
Pag anak ka ng isang famous na tao, usually na under ka ng shadow. She was willing to be under the shadows of two great parents in the sense in the movie industry, respected. She was never rating well in the surveys. In fact, ayaw na yata niya, ang naririnig ko, ayaw na niyang basahin yung survey kasi talaga hindi daw niya maintindihan. Minsan mataas, minsan naman ang baba niya.